Hello guys! Especially sa mga nandito sa Taiwan na gusto magpagawa ng inchang. So, sa mga gilid-gilid lang guys ng mga kuwari malapit sa palengke or malapit kayo sa mga ganitong klaseng lugar, ayan. Uh, dito po kayo pwedeng magpagawa ng inchang. Ayan o, ang dami. Ayan, sa mga ano, pagawaan ng susi, ganyan, ayan. Ayan, katulad niyan, oh, nagagawa si kuya ng mga susi at kung ano-ano pa guys. Ayan. Kasi may nag-message sa akin na dun sa may upload ko na nagpagawa ako ng uh, nag-open ako ng bank account sa post office. So, kailangan ng inchang, diba, requirements. Yung inchang is yung stamp guys na itatatak dun sa uh, passbook mo pag nag-open ka ng bank account dito sa Taiwan. Ayan guys, oh. No. Sari-saring inchang. Ayan. Tapos, nagpagawa ako ng inchang guys. Ano lang, ordinary lang. fifty N T dollars lang siya. Sa iba, ano, one hundred, ganun. Dito, ano lang, fifty N T dollars. Ayan guys, oh. Ewan ko kung mga inchang to guys. Ayan. Ayun, ang dami, oh. Sari-saring inchang. Ayan. So, ayan. Shinare ko lang sa inyo guys para kung sakali uh, maka, may, may makapanood nito na gusto magpagawa ng inchang nga. So, yan po. Sa mga ganitong tindahan kayo magtanong. Ayan. Pag may nakita kayong mga, halimbawa kung ano-anong, ayan, mga pang-stamp, mga, ayan, ganyan. Ayan, oh. Diba? Ayan. Ako nakita ko lang siya, nakita ko lang. So, nagtanong ako. So, ayun, meron nga. So, pumasok ako. Ayan, meron dito paloto si Laupan. Ayan. Ayun guys, so may nanalo ng two million oh, sa loto. Ayun. Sa kaskas. So, hinihintay na lang natin guys. Kasi nagpagawa ako ng bago kong inchang. At nakalimutan ko sa bahay ng amo ko yung aking inchang. So, may paggagamitan tayo guys. Tapos pag magpapagawa kayo guys, ipakita nyo lang yung A R C nyo. Tapos sabihin nyo, ah, uh, Chongwon Minsu, yung ano nyo, uh, sulat nila yun ng Chinese letter, yung pangalan nyo. So, fifty N T dollars lang yung aking binayaran guys. Mura na dito kasi dun sa una ko pinagawaan dati sa New Taipei one hundred guys. So, ayun na.
How? 谢谢你老板。
啊，谢谢。
How? Oh, ito, ordinary lang to guys. So, fifty N T dollars. 谢谢老板, bye-bye. So, okay na guys. Meron na tayong inchang. Ito. So, yun. Thank you guys for watching. Sana po nakatulong po itong aking video na to. Don't forget to like and subscribe. Thank you. Bye!